Kinokonsidera mo ba ang sarili mo na isang resilient na tao? Sa Tagalog, tao na matatag. Yung bang tipong kapag ka meron kang pinagdadaan ng problema o kaya meron kang nakikita na problema na maaaring dumating sa buhay mo, meron kang matinding kumpiyansa sa sarili mo na malulusutan mo or masusolusyonan mo yung problema na pinagdadaanan mo. 'Di ba parang ang sarap isipin kung mako-consider mo or madidescribe mo yung sarili mo na isang taong resilient? Lahat ng tao ay may tendency at may instinct na maging resilient. Nga lang, unti-unti kasing nababawasan yan dahil meron tayong mga mindset na dahil sa araw-araw nating ginagawa, siguro dahil sa iba't ibang problema, sa iba't ibang trauma na nararanasan natin, ang nangyayari eh nababawasan yung pagiging resilient natin. Yan ang topic natin dito sa video na to habang ako ay nasa traffic. <laughs> Ang pag-uusapan natin ay ano-ano ba yung mga mindset na maaaring nagagawa natin sa araw-araw na nakakaapekto dun sa level ng ating pagiging isang matatag na tao. Pero bago natin gawin yan, magpapakilala muna ako. My name is Coach Mawi, isa akong tao na mahilig gumawa ng mga video in the hopes na maka-inspire ng mas maraming tao para ma-improve ang ating mga mindset at sabi nga eh maging positive ang ating mga outlook sa buhay and ultimately, ma-improve ang ating mga mental health. Kung dati na kitang kasama at subscriber ka na, maraming maraming salamat sa pagtsatsaga mo sa mga videos natin. Kung hindi ka pa subscriber, I would suggest na tingnan mo yung laman ng channel natin. Tapos tingnan mo kung meron tayong mga videos na nagawa na dati na pasok sa sitwasyon mo. Paki-like yung mga videos na magugustuhan mo, tapos consider subscribing na rin. Katulad ng sinabi ko kanina sa intro, meron tayong mga mindset na pwedeng nagagawa natin sa araw-araw na nakakabawas ng ating level of resilience. Kumbaga, pag nakakaranas tayo ng problema, imbis na may kumpiyansa tayo na malusutan natin yung mga problema, ang tendency, mas lalo pa tayong kinakabahan at lalo tayong inaatake ng anxiety. So, kumbaga, nawawala yung diskarte natin. So yan, simulan na natin. Ano? Meron akong tatlong ililistang mindset. Unang-una, dun sa mindset na sinasabi ko, ito yung mindset na lahat ng problema na nangyayari sa atin, eh, personal. Ano ibig ko sabihin? Yung bang tipong lagi nating sinisisi yung sarili natin sa mga nangyayari sa buhay natin. Coach Mawi, di ba dapat taking ownership ka lagi pag may nangyayari sa buhay mo? Tama naman yun. Sabi nga eh, dapat ka naman talagang mag-own up sa mga bagay na ginawa mo at kung ano man yung ginawa mo, meron niyang sabi nga eh repercussion. Pero dapat din nating ikonsidera na kaya may mga Bagay-bagay na nangyayari sa atin, especially yung mga problema, may mga bagay na hindi tayo kontrolado. Pag masyado nating pinersonal yung mga bagay na nangyayari sa atin, ang nangyayari, nakakalimutan natin yung self-love. Minsan nawawalan tayo ng gana, minsan nawawalan tayo ng pagmamahal at respeto sa sarili natin. Yung bang tipong may mangyaring masama, sasabihin mo sa sarili mo, deserve ko to. Masama kasi akong tao eh. Eh wag naman ganon. Sabi nga eh, wag mong hintayin na ibang tao pa ang magsabi sa'yo na sabi nga eh may value ka sa buhay na ito. Hindi, dapat ikaw ang unang tao na magsabi sa sarili mo na ikaw ay isang tao na may value. Kaya pagka ganon, sabi nga eh makakatulong yon para gumaang yung ating kalooban, para pagka meron tayong tinatawag na pinagdadaanan, malaking bagay na yon para matulungan yung mga sarili natin na malusutan yung mga problema natin. Ang pangalawa dun sa mindset na sinasabi ko, eh yun bang iniisip natin na pagka may masamang nangyayari or meron tayong pinagdadaanan na problema sa isang aspeto or parte ng buhay natin, iniisip natin na lahat ng aspeto or yung buong buhay natin ay problematic na. Ano ibig ko sabihin? Halimbawa, kung meron kang problema sa opisina, sa opisina lang yun. Sabi nga eh, wag mong idamay yung ibang aspeto ng buhay mo na maayos naman. Diyan kasi pumapasok eh yung mga namomroblema na hindi na nila nakikita yung ibang magagandang nangyayari sa buhay nila. Nakakalimutan natin na maging grateful dun sa mga bagay na maganda naman ang tinatakbo. Lagi nating iisipin na ang buhay natin ay kinocompose ng mga maliliit na parte. Depende yon on how you would see things. Pwedeng may buhay ka para sa opisina, or pwedeng may buhay ka para sa pamilya mo. Pwede rin naman na yung part ng buhay mo na pinangangalagaan mo ay yung health mo o kaya yung health ng pamilya mo. Imagine this scenario. Halimbawa, meron kang problema sa opisina. Pinagalitan ka ng bisor mo. Sinabihan ka na pag inulit mo pa tong kasalanan na to, tatanggalin kita sa trabaho. O, di ba? Nakakatakot yan. Iisipin mo, naku, problema to, baka magkamali na naman ako. Paano ko bubuhayin yung pamilya ko? Ganon, mag-o-overthink ka na. So, bad trip sa trabaho, granted. Pero isipin mo ha, bumiyahe ka, pag uwi mo ng bahay, abay, hinihintay ka ng pamilya mo. Pagpasok na pagpasok mo pa lang dun sa gate nyo, may sisigaw na kagad ng mga bata. Tatay, tatay, kumusta ka? We miss you. Pag upo mo ng sopa, may magtatanggal ng sapatos mo, aabutan ka ng sinelas. Habang niyayakap ka ng mga anak mo, may asawa ka or may kasama ka sa bahay, maaaring magulang mo na ipinag-iinit ka nung paborito mong ulam na niluto nila, sinigang o kaya tinola.
'Di ba? Yun yung sinasabi natin. May mga tao na ibinubunton nila yung galit nila sa isang parte ng buhay nila sa mga tao or sa mga sitwasyon na wala namang kinalaman doon. 'Di ba? By valuing or by seeing the good side or the good things that are happening in your life, magkakaroon ka ng strength, sabi nga, para malusutan yung mga problema. Alam mo, may problema ako sa opisina, pero kayang-kaya ko yan kasi masaya ako sa ibang parte ng buhay ko. Masaya ako na pag-uwi ko sa pamilya ko or sa bahay, eh may naghihintay sa akin na magpapangiti sa akin. Diyan pumapasok yung sinasabi ko kanina, gratefulness. Pagka ikaw ay grateful, pagka ikaw ay thankful sa mga positibong nangyayari sa buhay mo, yung mindset mo nagki-clear. Pag clear ang mindset mo, ibig sabihin maganda yung tsansa na malulusutan mo yung problema na pinagdadaanan mo. At yung pangatlo, dun sa mindset na sinasabi ko, eh yung mindset na ang problema natin ay permanente. Narinig nyo na ba yung kasabihan na change is the only thing that is constant in this world? So kasama dyan yung problema. Ano man ang dumating na problema, lilipas at lilipas yan. May gawin ka man dyan o wala, at some point in your life, lilipas yung problema. Ngayon, nagkakatalo yan kung may gagawin ka ba para mapabilis mong malulusutan yung problema na pinagdadaanan mo. Marami kasing mga tao, pag dumating ang problema, sasabihin, nako, ito na naman, wala na, wala na solusyon tong problema na to. Eh pagka ganun ang inisip mo, imbis na yung utak mo ay nag-iisip ng mga bagay na makakatulong sa'yo na malusutan yung problema, ang mangyayari, wala kang gagawin. Pag wala kang ginawa, lalong magtatagal yung problema. Yan ang sikreto ng mga tao na mabilis makahanap ng solusyon sa mga problema nila. Iisip nila na, op, kaya kong lusutan tong problema na to. Ano man to, may mas mabigat pa akong napagdaanan bago ko naranasan tong problema na to. Ganon silang mag-isip. Kaya yung utak nila nagsiswitch kagad dun sa tinatawag na action plan mode. Iniisip kagad ng utak nila, okay, ito yung problema, ano yung mga pwede kong gawin, sino yung mga pwede kong hingian ng tulong kung kailangan ko man para malusutan or malagpasan yung problemang kinakaharap ko. Ngayon, hindi ko minamaliit kung meron ka nung mga ganitong mindset. Sabi nga, kanya-kanya tayo ng experience eh. Maaari nagkapatong-patong na talaga yung mga problemang pinagdaanan mo. Kaya nagkaroon ka ng negative na mindset pagdating sa problem solving. Ang sinasabi ko lang, maganda na nalaman natin ngayon na pagka meron pala tayong ganong mindset, nakakabawas yan dun sa level ng ating pagiging matatag na tao. Sabi nga dun sa palabas na Captain Planet, nung bata pa ako, knowing is half the battle. Ngayon, alam mo na na meron kang mindset na dapat iwasan, eh at least makaka-create ka ngayon ng action plans sa sarili mo. Eh siguro nagtatanong ka, eh Coach Mawi, ano naman ang magandang panlaban kung meron akong ganyan?
Di ba? Meron tayo niyan. Tatlo din. Okay, tatlong P yung panlaban sa mga negative mindset pagdating sa pagharap sa problema. Number 1, perseverance. So ito yung pagiging matyaga. Tiyagain mo lang. Dire-diretso lang. Sulong lang ng sulong. Ano man ang mangyari, huwag kang hihinto. Dire-diretso ka lang, eventually, malulusutan mo yung problema mo. Kahit na parang hindi ka sigurado, ang importante, may ginagawa ka. Ang mahirap kasi sa problema, pag wala kang ginagawa, lalong mapupuno yung utak mo ng pag-overthink eh. Di ba? The second P is, of course, patience. Pinakamahirap yung maghintay eh. Ang pinakamahirap yung feeling mo eh, hindi ka nagpa-progress. Ang pinakamahirap eh, yung feeling mo hindi umuusad yung buhay mo. So, ang katambal talaga nung pagtsatsaga ay yung paghihintay or patience. So, tiyagain mo lang. Okay? Sabi nga eh, trust the process. And the last letter P na dapat mong practicein araw-araw. Hindi ko sinasabi na madali itong mga to ha. Kailangan mo siyang practicein araw-araw at sabi nga eh, maging consistent ka. Ang pangatlong P ay positivity. Katulad ng sinabi ko kanina, huwag ka na maghintay ng ibang mga tao na magpapalakas ng loob mo. Dapat ikaw mismo sa sarili mo, alam mo na dapat mong sabihan yung sarili mo ng mga positibong bagay para lagi mong ipapaalala na dapat palakasin mo yung loob mo, na ikaw mismo ang gumagawa nun. So dapat dagdagan mo yung positivity. Tulad ng sinabi ko kanina, dyan papasok yung self-love. Okay? So yun lang. Maraming maraming salamat sa pakikinig. Salamat sa pagsama sa akin. Sa traffic, medyo umuusad na yung pagdadrive natin. Sana kung wala ka pa dun sa level na masasabi mo na ikaw ay isang matatag o resilient na tao, sana makatulong itong video na to para unti-unti or masimulan mo na yung journey mo para makonsidera mo yung sarili mo na ikaw ay isang resilient or matatag na tao. Yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung hindi ka pa subscriber, pakiclick yung subscribe button. Kung nagustuhan mo yung video, makikiklik yung like button. Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye!